So what's up guys? So ugma na mo landfall ang bagyo nga Uwan. So ako sa nang i-check diri sa likod sa among payag. Ang dagat karon karon guys is two point one meter. So check sa nato atong mga alaga diri ah. So muna ni dagat ni mga ka-vlogs. So gabi is two point zero, uh, naabot niya kini nga level diri ah. So karon isa to ani i secure daan nga mga lipak nga ni hipuson kay kusog ang hangin ra ba. So ato sa ning i hipos nga itong mga lipak. Ito ang mata ni himuon nga tangkal ganina niya wa ta kahimo kay ang dagat. Wala lang may guom matalang goy. Wala. Butang para safety. So naa diri akong mga tangkal mga ka-vlogs. So makita yung movement sa ano dagat. So kusog ang iyang high tide. Ang pinaka-peak niya is one P M, one A M. So karon na pa lang ta sa alas diyes. So mga diri ko mga tangkal mga ka-vlogs. So nanang sakyan ni Ninong. Nami diri karon sa may kuan mga ka-vlogs, may mangrove area. So naa ta diri sa likod sa amoang payag and mo lang amo ang view diri sa likod sa amoang payag mga ka-vlogs. Naa tas kuya eh. Hi kuya, hi.
Hi.
<laughs> Kuya.
Hi.
<laughs> Di lang ka kuya. Aga tong mga tsinelas nga to, i-arrange tong mga tsinelas nga to.
Lubog biya.
Mm. So ako lang i-make sure nga wala ba yung mga maanod. Ito ayun.
So mo ang view sa mo ang payag mga ka-vlogs. Wa kita naka kuan ganina, naka andam sayo kay nag-edit ang video. So notice yung bulog sa dagat. So mo mo ang karaan nga payag mga ka-vlogs. Kana. Check natin ang pangpalibot. No, misis ang bomba pagtubig. Say hi. <laughs> Mga yung dagat mga ka-vlogs. So gabi gabi eh, abot na diya sa may simento. Kanang gitumba ni Inday, abot na diya ang abot diya ang dagat. Mm. Yo, what's up, what's up mga ka-vlogs? So, time check, it's eleven twenty. So, wala na yung kuryente mga ka-vlogs. And ang high tide is muundang siya alauna. And karon mga ka-vlogs, hapit na siya maabot diri sa uh, among hagdanan. Actually na pa ni usa ka step sa ubos. And karon na uh, hapit na siya na o naabot na gani siya actually kay no kay tungod sa haon haon sa kananaang bawd sa dagat. So amo na nang gialihan diri og plywood. And plano namo nga amo ning pa-filean diri apon ang duha ka pier nga hollow blocks just in case nga mag kuan na sad ang panahon nga inaani dakong dagat. So kung manungag yung mga ka-vlog, so kusog hangin. Hmm. So dako na kang dagat. Nandiri sa mga gamit namo mga ka-vlog, sa mo na ning pangangat just in case lang, simba ko lang mga nang gipangangat mga ka-vlogs. Also nga ko ang P C, mga personal gamit diri asad sa sakop. Amo na ning gilatag ang mga lingkuranan para patungan sa mga gamit. So Ang dagat mga ka-vlogs ay. And also diri asa sa sa kupon niya o sa entrada ning alihan diri ah. Dili man kayo kusog ang kuan, dili man kayo kusog ang hangin. Wala say uwan, pero dako lang gid ang dagat. Sa check na to sa likod mga ka-vlogs. Pero gi-declare diri ang mga ka-vlogs nga signal number one diri ang apil ang Leyte. Muni monitor na mo ni Inday mga ka-vlogs ang dagat. Huli nga muundang lang unta ning iyahang hangin para dili kayo mo tapwak-tapwak ang bawod. So wala na may kuryente, gagamit lang tag kuan, gamit lang ta og mga atong mga studio light nako or pang working light nako para at least makita nato ang sitwasyon diri sa likod. I don't know kung ning evacuate ba ang among ubang silingan, pero si Ninong naraman sa likod, then si Papa tara po sa likod si Papa. Gabi yun ani po to gabi, pero dili kayo ka ngani kakusog ang haon. Haon niya sa bawod ni mga ka-vlogs, dili kayo nani kakusog. Karon medyo kusog siya kay tungod sa hangin magud. So kung makita niyo ang movement sa mga dahon mga ka-vlogs, oh. Uh, usahay mo huros siya, usahay mo minor. So muna nga inani ang sitwasyon sa dagat riya. Ang mga nagi palihan diri ag plywood. Hindi siya mo direct og suod diri ah, at least ma dili siya makatapwak ba. Ang mga tsinelas na mo mga ka-vlog sa mga nagisuod sa mo ang C R na nakasulod na na. Ani kalawang ang dagat mga ka-vlogs. No. Hapit na mabot sa kuang akong bugan. Kapanggi parang i-check na to ang mga motor. So far okay raman. Maabot man gani siya, so okay ra.
Yung bahay nilang papa mga ka-vlogs, oh. May kahimtang diri ah. So update mga ka-vlogs. Time check is almost twelve, almost twelve midnight. So mao na ni siya kahimtang sa tubig diri ah. Actually kung wala pa ni sa mga ka-vlogs, ning sud ta ang tubig diri ah sa ato ang kini atong gitumban karon. Pero kana na ang kuan man ato man gialihan, so wala sa kataplik diri ah. So hoping nga dili lang di siya mo kusog no. Aron dili mo kusog ang bawod. Kini nga atong mga manok nagkalangas na nga to kay naabot ng ilang sawg sa tubig. Ini nga mong silingan ganina nagkadungan migsaka nga to sa igbaw. Nang kuan na sila ng taon. Evacuate na sila kay ilang balay naabot na sa dagat. Salig lang kita ni Ginoo mga ka-vlogs nga dili kini siya mosulod diri ah. Nga nga nilang kakusog, nga nilang iyang kuan. Oh, mga ka-vlogs oh. Grabe kay hangin sa gawas mga ka-vlogs. Grabe ka kusog sa hangin sa gawas ngadto sa may baybayon. Don't ko na dunggan niyo mga ka-vlogs. So, hapak ng bawod. Ah, dako ng bawod oh. Mga ka-vlogs. Eh. Palayo lang taon Lord. Kaya lang taon itugot Lord. Kung nasa lang sa aning dagat Lord, usa na mo kusog ang hangin. Update mga ka-vlogs. So ning sulod na gid ang tubig sa likod nato. So nga mo ang gi alihan karon ang kinilang pod nga side diri ah, sa sakop. Mga mo ang gi alihan karon. Kay ang tubig inig tapwak mo sud siya. Tara. Ang tangkal magani kay na bantayan ni Inday na tumba. Si Inday na naguyod ana. Diri pikas oh, inig tapwak mo sud na sad. Amo na ning giangat among mga gamit diri ang mga ka-vlogs. So time check alauna kwarenta. So muna mong kahimtang diri high tide two point one two point one meters. Plus naay bagyo, so matapwak gid siya.
Ito sa hangin oh. Oo. What's up guys? And time check is two twenty in the morning, um, November nine, twenty twenty-five. So, ning low tide na ang dagat, and as of now, si Inday na my wife is nakatulog na kay gulpi gid namong um, laban ganina sa bawd. So actually, uh, isod sa go lang gani, go lang jud ko kay I thought nga musulod na gid ang okay, wala di makablog sa I thought musulod na gid ang kanana ang dagat diri agid sa moang uh, flooring, diri sa moang kusina. And nagdala gid sa pagampo mga ka-vlogs nga unta dili lang gid sa mokusog, um unta inana lang ang iyahang dala nga bawd. Although dito sa among bakanan mga ka-vlogs na abot na sulod man gid siya, and na-stop sad namo sa amo ang uh, paingon diri sa among kusina kay amo man gibabagan og plywood, amo man gibabagan og panapton. And samtang si Inday diri sa sakop, ako dito nagmaniobra po ko sa gawas, tabang po ko og monitor dito sa kang papa kay siya ra pong usa dito sa amoang balay sa una. So ako po sang giilalayan ngadto, monitor mi sa palibot if ever unsa man gani ready to evacuate na. And um, samtang si Inday busy diri, uh, ako pod ako pang gibalhin ang mga motor akong gingadto sa igbaw nga area sa may kalsada. And karon guol kay ko kay nagsige pag-uwan, sige paghangin, prone kay to sila sa uwan kay wala na ako sila natabunan, wala gyud sila tabon, as in wala sila kahamong-hamong. And plano na ako nga kung muhunas na gid ni siya, akong atuon ang mga motor para at least matabunan man lang nako, masecure po nako sila. So daghan kay lesson sa kini nga panghitabo no, nga kay kami man gud nami diri sa katunggan nga area, so prone gud mi sa high tide. And then karon man gud is not timingan nga ang bagyong uwan nga naa uh, nag high tide po two point one meters, so nisulod gid siya. Sa una man gud nagplano mi nga among ipahalo block, pero kini laging out of budget ta, mao to nga wala na ako gi wala na mo murag wala na mo tagaig pansin. Pero karon nga bagyo na, so mao na nga Isulod man gid siya diha sa amo ang bakanan sa likod. So naka-decide mi ni Inday nga ugma amo na ginatrabahoon kay ugma is two point one gihapon and iyahang pinaka peak sa high tide is uh, two twenty-four A M. Still na pa man gihapon ang bagyo nga uwan. So muna nga amo anang ako anang asikasuhon para at least kung mo high tide men ugma dili na siya makasuot sa mga bakanan. Um, grabe, katugon na kayo ko mga ka-vlogs, pero dili pa kayo ko maka proceed nga matulog kay um, ato man kung i-make sure nga ang ato ang palibot safety na ba. So pag dili pa siya mo dili pa siya mo low tide yun, so dili pa kita maka-proceed, dili pa kita makatuog kay ako mang bantayan ako misis, mga anak nako, so, napas papa. So at least na ay maka-look after or maka-look out sa palibot. And I guess mo update ko later, no, pag mahunas na gid siya para at least mapakita nako sa inyo ha ang dagway kung dakong dagat o hunas na. Katugo na kayo. <laughs> Sige lang. So mga ka-vlogs, uh, mo-update ra ko later mga ka-vlogs. Time check guys is it's four thirteen A M. So nag-start ang kusog ng hangin mga ka-vlogs around two A M. So for almost two hours nga kusog na kayo ang hangin. So I don't know kung madung madungog ninyo sa mic nato karon, no, kung unsa ka kusog ang hangin, but kusog gid siya actually, pero igbaw lang siya. Um, naa siya'y dala nga ulan or uh, taligsik mo siya makakusog saba ba kay inig hapak niya sa hangin, musabay man sad hapak ang mga ang taligsik sa scene sa atong payag. Muna nga feel nato aba ang ang iya bitong kuan bitong iya bitong uh, kusog kay langas pud siya. Uh, pero di siya dili siya continue continuous kanang murag paanam-anam ba, mo kusog, mo hinay-hinay, kusog na pod. So mo ni akong namat-an mga ka-vlogs nga inani na na inani na kakusog.
And as of now, usa ra akong ginuhuna nga akong motor nga tuas may kalsada. Dili pa lang ko makaadto karon kay tungod aning kusog king hangin. And hoping nga by morning ma-check nato tong motor nga to. Fingers crossed lang ko nga unta okay lang ito tong motor nga to mga ka-vlogs. And okay lang ang mga tao nga namuyo diri sa Tabango. Safety lang tanan. See you later guys. So mao to mga ka-vlogs, mao na siya after sa bagyong Uwan. And at uh, this time moadto ta sa lungsod sa Tabango. So kini mo ni siya agianan namo, mao ni ang area diri sa may San Jose Village or Sitio Pantalan. So kini nga way, and kini nga oras mga ka-vlogs is three P M na ni siya. So mo ni oras nga paggawas namo kay dugay kami nakamataan ni kay pilaw lagi kaayo last night, uh, tungod sa dako kayo nga dagat nya bagyo sab muna nga nautuhan mi pagmata. Yan ang among buhaton ani mga ka-vlogs kay mo ngadto mi sa may Tabango sa lungsod kay mag-withdraw sa uh, allowance ni mama nga gipada ni Ate Kati gikan pag Australia. So namasin lang mi basin maka-withdraw mi kay last time sa katong bagyong Tino is naka-withdraw man. So kini nga way diri ah sa inyong nakita mga ka-vlogs, mao ni siya ang paingon sa may Tabok Suba. Nya manotice ninyo ang movement sa mga dahon diya sa lubi. Na kusog pagyapon ng hangin pero wala na lang na siya uwan. Hangin lang na mga ka-vlogs. And matud pa sa among mga silingan nga karong adlaw daw kuno ang landfall nga supposedly last night. So misinfo na sad na ay mga misleading information na nakuha sa mga silingan mo na nga rattle and panic pa sila ani nga time, nang evacuate pa sila. So kini mo na siyang Tabok Suba, mo na suba diri sa Tabango. Then after ana kana lungsod mo na siyang lungsod. So kana siya nga way paingon na siya sa Tabango Central School. Kana so naa sad ta ay gas station, seven eleven, and then kini sa intersection ang kanang paingon sa right mo na siya paingon sa Catmon to San Isidro Road, andre sa left paingon sa terminal. So makita nato di ang seven eleven mga ka-vlogs. So pag ato ni straight makita nato na diha ang Tabango Central School, and then ang right side paingon sa church, Holy Child Parish, and kini siya uh, kini siya nga way nga atong giagian karon mao na siya ang paingon ngadto sa may new public Tabango Public Market. So mao na siya sitwasyon sa lungsod sa Tabango after sa bagyo nga Uwan.
So wala ra kayo yung mga damage mga ka-vlogs. Though dako siyang dagat nakasud lang pero wala gid sa kasud sa mga establishment. And nag kuha na sad mga establishment mga mga tindahan, nag-andam na sad sila kay tungod atong bagyong Opong sa una nga dakong dagat ya kusog pong uwan nga gipangsuod sila. So kana mga ka-vlogs, oh, uh, sagad sa mga tindahan is na close pero is, kini mga laray naka-open na sila. Pero sagad gud mostly seventy percent sa mga tindahan is closed. Especially ganyan ang buntag. Uh, diya sa bagong ano bagong building na uh, daghan ka na naka-close diya ah. So diya grabe kay kakusog sa hangin. Uh, makita na to ng waves diya dito sa may baybayon, dito sa may loud. So muna siya ang Tabango Public Market. Uh, Tapos kanang left side paingon na siya sa water park, and then kini paingon po na siya maagian nato diha ang Tabango Central School. Muna diha ang First Avenue kung mo turn left ka. Kung mo straight ka paingon na siya sa agianan paingon sa Tabango Top Hill. Uh, mao po na siyang agianan para ma-access nimo ang Tabango Church or Holy Child Parish. So dili na ta maabot ngadto kay nga to ang target is ang munisipyo. So ako ganang gituyo nga mag motuyok pida sa lungsod para makita nato ang sitwasyon pagkahuman sa bagyo nga uwan. Na daghan kay naka-close. So kana nakita mo na siyang Tabango Gymnasium or Sports Complex. Daghan kay mga evacuees nga naa diha diha gabi. Then kini siya nga to kanang intersection kining pa left mo na siya ang paingon sa munisipyo. So mga ta sa munisipyo kay adto ta mag withdraw sa allowance ni mama. Yeah. So hoping nga maka-withdraw ta. So makita niyo daw muna siya ang Tabango Municipal Hall kana. So kana naka-yellow amo nang nasundan. Mag-withdraw unta na siya pero wala, offline. So proceed ta sa ato ang next nga lakaw. So di man ta maka-withdraw. So mga to na lang ta sa Kalay, mag-grocery ta nga to. Grocery tag pang pangtinda nato sa tindahan kay nanay mga tinda nga wala na, wala na stocks. So kana, so muna siya wala kalo es Ginoo, wala gid damage ang Tabango. Ang problema ra magud atong bagyo nga uwan is ang high tide. Pero sa kakusgon sa hangin madala-dala ra gid siya. Dili ra siya, dili ra kagulan.
Kuan lang gid kay signal number one ra man sa Tabango. Ang nakaproblema ra man gud is ang panic sa mga tao due to misleading informations ba. So kana mga ka-vlogs, kanang atong giagian muna siya paingon sa Top Hill. Kana kana nga agianan ko makita nyo kana pasagka sa Top Hill na siya. Then mo nga retaliko ta sa tuo. Nya magian sab nato diha ang Holy Child Parish o to mga katong nato nagyan mga Veloso residence to. So muna siya kumbinto nga kana makita ninyo muna nga to ang ang lungs, ang Holy Child Parish diri sa lungsod sa Tabango. So makita po na ninyo diha karon, uh, po na siya intersection diha. So kining pa left paingon na siya sa Catmon, kining pa right paingon na siya sa lungsod. Nya kanang straight paingon na nga to sa mga Jungson residence. Ma-access po to nato dito ang agianan ang Tabuk Suba. So kana nakita niyo nga kana muna siyang Franny Store, may pinakadako nga tabang nga tindahan diri sa Tabango na maligya og mga sari-sari ba. Mga kumprahanan sa mga gagmayng tindahan. Pero lagi di ta mo kumpra diha kay di kita matagad daghan kay mamalitay diha. So arita sa mo ang kumprahanan kining among gitawag og Kalay. Kalay Store. So mo gani say problema na mo diri ah, basta mag-uwan-uwan kining lubak-lubak nga gianan diri ah. Diri ah sa may Kalay dapit. Kana. So muna siya ang Kalay Store mga ka-vlogs. So ato lang nang gikat diha ah, kay taas kay nga video. So proceed na lang ta pabalik. So pauli na ta and mohapit pa ta dito ah, sa namaligya og itlog kay magpalit og itlog usa ka tray pangbaligya og pangkonsumo. So si Ate Sabito mga ka-vlogs ang relative ni Inday nga mao pay pag-uli gikan pod og abroad. So shout out ko kang Ate Sabet Gulyem na. So muna siya view sa Franny's Store mga ka-vlogs kana na mga tao di ah, panik paghapon kay lagi karong adlaw kuno mo landfall. So posible gabi ra man ming landfall gud. So walang gid sila ming tan-aw ba sa mapa og asa na ang bagyo. Na. So again, uh, intersection paingon right, paingon na siya sa Holy Child Parish, nya katong left paingon siya sa Jungson Residence ngadto sa Kinatumyan ato. Nya kini makita nato diha seven eleven. So ari ta turn left ta para paingon ta uli. Na. So ay wala pa di ay. Dili pa di mo muli ani mag-vlogs, mo hapit pa di ay mi ani og tuktukon. Kay nakalimot ay ko nga wala di tuktukon ako mga manok. So muna nga mobalik tag suod diri ah, tuyok ta kay kato kato manggod nga way katong sa may intersection one way ra to dito, dili ka pwede mosud. Ana na kay nakabutang nga to nga no entry one way, so dili kita mo mo labag sa mga balaod sa traffic rules bisan wala tay license, kasabot ta sa mga traffic rules and violations. So turn left lang ta.
Alright, I mean kana kay nga akong targetan is ang Blamsi. So walay abli ang Blamsi. Wala say abli ang mga bakery store, uh, bakery. Magpalit ta mig pan, ah, walay abli. So balik ta nga to ta sa Durutan sa Agrivet. Dapat sa may Crispy King. So kana diya mga ka-vlogs, kana sa right mo na siya Tabango Land Transportation. Kana Tabango Land Transport Station. So close ang Crispy King. So kining tapad mo na siyang Durutan Agrivet. Kana, so magpalit ta gamay tuktukon diya ah, and then uli na po dayon ta. Kay nga tong target ani is ang itlog, pero wala mi kapalit ana mga ka-vlogs kay dili sila mo baligya og um tray. Ah, ilang baligya is per kuan, per piece. Kana. So kana siya intersection na na right paliko mo na siya ang paingon Tabango o or Tabuk Suba. Namo to siya shop ni Jai Jai. Ato akong gilingi. Yeah. So turn right ta, kaya ara ta kutob. Okay, so wa ta kapalit ang mga ka-vlogs and diri na ta mag-say goodbye kay diri ra pud kutob ato ang vlog. Wala ko ka wala mi kapalit ana. So thank you for watching mga ka-vlogs. Mao to ang akong vlog all about sa Bagyong Uwan. So thank you for watching. Peace, love, and happiness. Peace out.